May kakaliwaan tayo.
Dito kami sa Sariaya ngayon, paikot-ikot. Hanap kami ng kakainan namin dito. Maiba naman, tambay-tambay muna dito, mamaya na uwi.
Makaraan ng 300 metro.
Or bukas na ulit. Bahala na. <clears throat> Ganda ng ano, ayan o. Diretso sa dagat yan, yung ilog na yan. Diba?
Malapit na tayong kumaliwa.
Sige. Kaliwa tayo dyan sa...
Ayan yata, oh. Teka.
Dito na mismo? O dito pa sa kabila.
Yes.
O dito?
Hindi.
Kaliwa sa Castañas Barangay Road.
Diyan. Ayan, oh. Yung road na yan.
Ito.
Yes.
Meron ba?
Mm-mm.
Okay. Kaliwa tayo rito.
Adventure to, ah.
Oo nga. Malayo yun ah. <laughs> Ilang kilometro pa?
Dumiretso lang ng 15 minuto hanggang Sariaya Bypass Road.
Oh. Sariaya Bypass Road. Meron pa ulit. Nandito kami sa Sariaya.
Hindi ba tayo dinadaan?
Ito yung way papuntang ano, Lucena.
Oh.
Bypass Road. Ganda ng kalsada rito. Tsaka ano, malinis. Ayan oh. Meron daw dito restaurant. Sabi niya.
Love, sa tinakatapat ba yan?
Oo.
Hindi ko alam.
<laughs>
<laughs> Akala ko sa road.
Sabi niya may restaurant dito. Pero parang feeling ko wala eh.
Grabe ka naman.
Pustahan tayo.
Grabe ka naman.
Ano pangalan ng restaurant? Ay, ayan oh.
Secret.
Lomi House oh. Pero sarado.
Ayoko lang. Mga barrio.
Oo. Alam mo yun, yung mag-stay ka sa isang lugar kahit 3 days, gano'n, enjoy mo lang yung kung ano meron doon. Di ba? Anong posibleng gawin mo doon, anong pwede mong gawin, anong pwede mong i-explore doon. Yung malalapit lang, huwag yung malalayo, yung halos na ubos na yung oras mo sa biyahe. Marami pa namang magagandang lugar dito sa malalapit. Tulad niya, no? Hindi naman natin napupuntahan pa to eh. Hindi mo sasadyain eh. Hindi naman to nadadaanan ng kaya kumain. May malapit daw na restaurant. Basa lang niya na Sariaya eh. Malapit na eh. 7 kilometers daw.
Siyempre.
Malayo yan.
Sabi eh.
Sana natin. Mamaya ako na itutuloy yung ano ko. Pag-picture ko. Eh, lobat na eh. Huwag i-charge. Kailangan ko i-charge.
Sige na.
Charge ko.
Patayin mo.
Pwede na dito, pwede ko yata dito i-charge yan eh, no?
Sige, try mo.
I-try ko. Charge muna ako.
Lang, no?
Ito. Bukas tayo. Ay, hindi pa pwede.
Ayan, nandito kami sa ano. Dito na kami, malapit na kami dun sa may restaurant na sobrang lapit daw.
<laughs> Sorry.
<laughs> Pero hindi, okay lang. Ang ganda eh.
Ang ganda naman, oh.
Oo, di ba?
Di ba ganito naman gusto natin?
Oh, ayan, oh. Ganda ng daanan, no? May maliit na ilog doon kanina, hindi ko na nakuha ng ganda. Pwede yata magtampisaw doon eh.
Magtampisaw.
Sa ulan, pigro lang. <laughs> Kaya ganun yun.
<laughs>
Ganda rito.
Tapos bahay mo dyan, oh.
Oo nga, oh.
Oh, ang ganda.
Ayan, oh, di ba? Tahimik, oh.
Tapos puro bulaklak siya, puro orchid siya, oh.
Oh, saan na tayo?
Sige lang.
Kakaliwa o diretso lang?
Dumiretso ka muna.
Okay.
Mamaya pa tayo kakaliwa.
Parang ang lamig dito.
Parang nga, ah. Parang nakakulo na yung tiyan ko, ah.
Ng 300 metro.
Tapos walang food, oh.
Kumaliwa.
Oh my gosh.
O, ayan, 300 metro daw, tapos kakaliwa tayo. Siguro yun na, ano? O ilang kilometro pa pagkatapos niya.
Lapit na. Anong reklamo, nandito na tayo. Konti na lang, eh.
<laughs> Nandito na kami sa napakalapit. <laughs> Pero ang ganda. Buti na lang.
Ayan yung Kaperosa, oh.
At hindi, lagpas na eh.
Yan ba? Ay, hindi.
Buti na lang, itong kotse kong cute, laban to sa ahonan. Di ba? Ayan o.
Kakaliwa ka lang.
Kung ahon-ahon lang din, goods to.
Ahon na ahon eh. Oh. This way yung Kaperosa.
Okay.
Doon yung Kaperosa, oh, mas scary.
Ayan o, di ba? Ahon yan.
Ang cute ng daan.
Yung 500 na gasolina ko, yun pa rin siya oh. <laughs> Grabe, parang motor. Parehas lang ng konsumo to nung ano ko eh, nung KTM ko.
Kakanan lang.
Kaya gustong gusto ko to.
Ah, view deck na.
Wow, ganda oh. Ayan oh.
That's why. Na?
Oo.
Hindi nga.
Oh, ayan oh. Oh, di ba?
Sabihin, nasa taas tayo, kaya palang malayo.
Oo.
Ay, napakalapit nga pala.
Makalapit lang, di ba? Yung mga bata, nagpaulan, no? Schedule ko dapat kahapon, love. Magbabike ako eh. Kaso, eh, umaambon-ambon, hindi ko na tinuloy. Magbabike sana ako, mag-ano ako, ride ako, lomi ride sa Santo Tomas.
Mukhang matagal-tagal ka pa matutuloy
Maglo-lomi ride. Pero gusto ko yung ganung ride na lomi kung Santo Tomas, magbabike ako.
ng bike. Love, di ba Saturday kahapon? Next Saturday birthday ko.
Oo nga. Oo nga, ano. Birthday mo na, no?
28 na.
Ilan? 39.
Bata ka pa, marami ka pang gagawin. Kaya, pa-healthy ka, yun ang goal mo.
Ang dami pa.
Pa-healthy, magpa-sexy, magpaganda, ayun.
Ganun lang, ganun lang. Kumbaga ganun lang trabaho ko sa buhay.
Oo. Hindi, kasi alam mo bakit? Pag healthy ka, makakapagtrabaho ka na maayos.
Hmm?
Yun yun. Siyempre, alam mo sabihin ko magtrabaho ka, magpakapagod ka. Hindi, magpa-healthy ka. Healthy ka, kainin mo yung mga masusustansyang pagkain, yan.
Mapagod lagi. Chocolate.
<laughs> Huwag yun, mga 39 ka na eh.
<laughs>
Dapat iwas ka na sa mga ganong pagkain.
Lola.
Oo. Siyempre, alam natin.
Dati naagos yung
Sabi nga nila, ano sabi? Lamang ang may alam. Mabuti pa yung langgam.
alam.
Alam.
<laughs> Alam.
<laughs> Di ba? Ay, mabuti pa yung langgam, alam na matamis. Oh, yung tao, hindi eh. Alam ng matamis, banat pa ng banat eh. Ang ganda rito.
Malapit na tayo na.
Sa taas na, alam mong mataas eh, ayan oh.
Totoo na.
Yung tubig ng galing sa ulan, ay galing talaga sa taas.
Lagi di ba yan ano, delikado? Yung ganyan.
Hindi naman, ayan oh. Alam mo,
Wala namang pagla-landslide doon eh. Wala namang ano eh. No?
wala naman, ayan. Ayan.
So scary lang kasi.
Laban yan, ahon yan.
Sa left side.
Basta may gasolina tong kotse kong maliit.
Sana.
Ahon yan, oo.
Meron ako sombrero.
Meron.
Malapit na. I think that one maganda din.
Sige, charge muna ulit ako. Malapit na tayo. Mag-charge muna ako nitong cam para makuha na natin sa taas, no? Oo. Andito na kami. Ano to? Banahaw Viewdeck Restaurant, tama ba? Ano pangalan? Ayan, oh.
Ayun, dami sticker.
Lakas lang ng ulan. Andito kami sa Banahaw Viewdeck. Ayan siya. So maulan. Hindi makita yung ano, yun oh. Pag kasi doon banda. Banda rito, lamig. <laughs> Kailangan ng jacket. Ayan oh. Tapos yung restaurant nila nandito. May mga cafe doon. Doon, baka mamaya tingnan ko yun. Check-in ko. Ganda doon. Siya. Yun yung resto. Sarap. Lamig. Ayan, nandito kami ngayon sa resto. Banahaw Viewdeck. Kape-kape muna. Ang lamig dito. Sobra. Lakas ng ulan. Ayan, kape muna tayo. Tingnan natin tong kape nila.
Saan mo ito pinicturan? Pero pumunta ka doon. Ano to?
Punta na ako doon.
Banahaw Coffee.
Tawag dyan?
Sinulbot. Ito yung bago gawing kalamay.
Lulbot.
Bilog-bilog nila binibenta to. Pero hindi na siya nagiging kalamay.
Sige, try mo.
Diretso na ganito.
Tikman mo. Ano kayang lasa niyan? <laughs>
Sobrang dami nilang nabibenta dito sa isang araw. Nakita ko dun sa ano.
Kaso parang di ko trip yung mga ganyan pagkain eh.
Kasi, bakit langgam ka ba?
Pero titikman ko. Ano eh, parang ang tamis eh.
Tikman natin. Sarap po, umuusok yung kape oh.
Video mo to, Dad.
Naka-video nga yan. Yan, ito pala siya oh. May malaking puno dito sa taas. Ang lakas ng ulan eh. Ayun oh. Tapos may mga cactus sila rito. Ayan oh. Ang dami. And then dun sa taas parang wow, garden pala. Ayun, ayun, ang ganda doon. Ayun pala yung view sa taas. Ayun oh, ganda. Kaso ang lakas ng ulan, paano makakapaglakad doon? Ayan. Tahan ko saglit. Ganda oh. Ganda pala rito. Yun oh, kitang-kita. Ewan ko kung kita sa camera yan. Ganda. Ayun oh. Siya oh. Ayun, ganda. Lakas ng hangin, lakas ng ulan. Ang lamig. Ayan, balik tayo, balik tayo, maulan. Oh, pwede ka pala dito kumain, magkape. Puro lettuce. Daming lettuce oh. Ayun, ang dami, wow. Akala ko nandun yung view eh. Nag-order kami ng sisig. Ayan, sisig. Mali, dapat pala umorder ako ng bulalo kasi ang lamig ng panahon. Ayan oh. Ayan, tsaka anong tawag diyan, kuya?
Dami talaga.
Pansit. Ah, habhab. Ayan oh.
Bacon.
Okay, thank you.
Pwede po humingi ng ano, ketchup tsaka kalamansi.
Dami, sarap.
Ano ba? Ketchup tsaka kalamansi.
Sige. Ayan oh. Oh, may longganisa pa oh. Tapos ito yung chicken. Maubos ba natin to, love?
Ewan ko sa'yo.
Sarap ng pansit, parang kakaiba oh.
May longganisang, ano kayang longganisa yan?
Grabe oh. Ayan oh.
Nahulog. Ayusin mo nga to.
Sarap dito, punta kayo rito. Ito. <clears throat> Ano to, Mount Banahaw View Deck. Banahaw View Deck pala.
Bakit ba na-view the cabin? Meron silang siguro.
Nasaan yung cabin?
Baka meron silang staycation.
Tayo, love.
Bakit? Anong tawag dyan? Habhab, ano?
Mm.
Ito. Masarap yung ano? <clears throat> Masarap yung pansit.
Ano?
Masarap yung pansit, ayan. Tsaka itong sisig. Itong chicken, tikman ko. Bagay, plain lang naman to.
Ang sarap yung ano, longganisa.
Oy, lakas ng hangin.
Tignan mo, ano yung pagkain? Lettuce ba yan?
Ha?
Lettuce ba yan? Hindi
Hindi.
Ang tawag dyan?
Wala.
Cute.
Siguro, baka ibang klase.
Tignan mo nga, pakita mo.
Ayan o. Ganda o. Nako, lakas ng hangin. Doon yung ano nila, yung sangyup nila. Tama ba? Sangyupsal doon. Ah, isa lang din pala yan.
Love, tignan mo.
Ang ganda doon, no? Grabe. Ayan. Yung ibon, lakas ng hangin.
Ano?
Grabe yung mga tanim nila. Paputok sila. Ayan, oh. Ganda doon, oh. Malayo na yun eh. Doon sa loob, pasok mo sa mo. Oo, kanina. Busog ka ba, love?
Hmm?
Busog ka.
Sobrang busog na ako.
Grabe yung busog ko dun, ah.
Hindi makahina nga eh. Sobrang busog.
Ay, sarap enjoyin yung lamig dito. Ayan, oh. Bago bumaba. Sayang yung biyahe. Bababa ka na kagad. Kailangan ma-enjoy mo yung lamig. Ayan. Ulan siya. Ulan, ulan. Ayan, guys. Palabas na kami dito.
Uy, doon pala maganda mag-picture.
Sa, tawag to? Mount Banahaw Viewdeck. Grabe, lakas ng hangin. Ayan.
Love, tingnan mo yun, oh. Tingnan mo ang cute ng cafe na katapat, oh. Cafe Kalayo.
Ayan. Cafe Kalayo.
Di ba?
Ayan, sa tapat. Ang ganda dun, oh. Oh, ano ba meron dun? If, yun yung parking nila.
Sige nga, mag-swimming ka nga doon.
Oo.
Parang wala na, tama ba?
Okay. Hawakan mo tayo, ikaw maghawak. Lakas ng hangin. Grabe. Kahit wala kang aircon dito.
Tsaka malinis yung hangin.
Seatbelt ka.
Na kaming campground, ayan. Tignan natin, pasukin natin dito.
Lunas
Medyo off-road na naman. Oops. Ayan. Pasukin natin yan.
Day 2.
Day 2. <laughs> Lakas ng hangin, ng lamig. Ayan. Oh, baka mabalahaw tayo dito, lab, ah. Hindi kaya.
Give me that.
Hindi kaya yan, malalim. Tingin mo.
Parang di naman.
Ha?
Love, doon tayo galing, oh.
Oo nga.
Kita dito, oh. Teka, pakita ko. Doon tayo kumain. Ito na yung baba niya. Nasa baba daw to ng Mount Banahaw.
Yan, oh. Oo.
Off-road to, ah.
Hindi mo chinek kung baka hindi kaya ng sasakyan natin dito.
Wala nga, ano, signal masyado. Konti lang.
Ah.
<laughs> Nasulpot-sulpot lang yung signal.
Saan kaya yun?
Hindi ko alam.
Ha? Baka malayo pa.
Bababa.
Putik na eh. Dito. Ito ba? Tama ba?
Sige po. Ayun, may ano na.
Ah,
Parang dito ko lang pwedeng mag-park.
ganda dito. Ayan, oh. Dito kami napadpad. Galing kami dun sa Mount Banahaw Viewdeck. Kumain kami ron. Ngayon, may nakita akong parang camping ground. Tingnan natin, oh. Ayan, ang ganda, oh. Mukhang pwede rito. Oh, di ba? Pwede, ang ganda. Oh. Bakit?
Yan yata yung one fire.
Ito. Oo nga. Lakas ng hangin, oh. Para masarap matulog dito.
Ay, yung bonfire.
Oo, ito.
Maganda kung ipapasok yung sasakyan pero hindi. Magpuputik kasi.
Bonfire.
Oo nga.
Ang cute ng mga ano, tinan mo may sariling meron sa bahay ng isla.
Oo.
Ano ito?
Alin?
Ayun o, may sariling sombrero.
Oo. Ang ganda oh. Ayan oh. Kung nakikita nyo yan, ang ganda oh. Sobrang ganda, sobrang ganda dito.
Baka ito yung restaurant.
Tapos, ito yung mga cute na rooms. Ayan, ano yung tawag dyan? Annalyn 1. Ang cute. <laughs> Good for 2. Ayun, Annalyn 2. Tapos meron pala dito mga...
Hindi na,
Oh, ang ganda. Ayan.
lalagyan ko ito.
Saan?
Ganon.
Dito. Yun. Nasaan yung swimming pool nila? Ha? Ah, ito, ang ganda. Putik. Oo, ang ganda pa pala sa baba, oh. Wow. Hindi, tama naman. Ayan, oh. Ang ganda pa pala siya. Oh, di ba? Hanggang doon pa. Saan?
Ano, yung
O, tara, check natin.
ha?
Tara.
Baka tayo.
Hindi, dito meron.
Doon ba?
Yung daan, oh. Oo. Lamig. Lamig. Dito. Sarap dito. This way, restroom, pool area and cabins. Dito pala, Trin. Yung daanan. Ay, may aso. Oh, may dog. Meron. Meron. Bagong gawa lang to eh. Ang ginagawa, oh. Ang ganda.
Ang ganda, imagine mo diyan ka, tapos dito ka may bonfire kang sarili, no?
Oo. Yan, pwede mong i-rent yan.
Diyan kayo magkahap.
Casa Serena. Ayan, laki. Isang family, kahit dalawang pamilya, pwede dyan. Saan?
Second floor.
Oo nga. Ito, tingnan natin itong maliliit. Yung maliliit nila, oh. Pang couple, ayan, oh. Ha? Oo. Yan, oh. Wala. Ginagawa pala, bo.
Tapos may second floor.
Yun oh. Lamig.